Pagitan ng husband-to-be ni Karylle na si Yael Yuson at kay Vice. Narito ang ating report.
Kiss naman!
Gusto ko lang. And before you accept the award, I would like to tell you this.
Yes, Dean?
Nakakamiss ka pala.
Sa wakas, bati na sila. Ito ang tukso ng mga kasamahan sa It's Showtime kina Vice Ganda at Karylle. Emosyonal ang yakapan at pagbabati ng dalawa kahapon sa Cinemoto segment ng It's Showtime. Number one trending topic pa ito worldwide sa Twitter. Higit isang buwan ding nagkatampuhan ang dalawa. Isa sa mga napabalitang dahilan ay dahil sa di pagsang-ayon ng fiancé ni Karylle na si Yael Yuson sa love team ni na Karylle at Vice. Bagay na nilinaw ni Karylle.
It was a very long, ano, tampuhan, misunderstanding. And syempre, uh, for now, siguro gusto ko lang i-clear na, sabi ko nga sa mga friends ko, nakakatawa kasi si Yael never naman niya nagbawal sa akin. Ultimo bench nga, wala siyang reklamo. Sabi ko, ang pinagbawal lang niya sa akin ever is kumain ng extra rice.
I love you, G D!
Sinikap daw ni na Karylle at Vice na ayusin ang kanilang gusot, lalo't paalis pa Amerika ngayon si Vice para sa kanyang concert tour.
O syempre, inaantay ko, pinagdadasal ko palagi na maayos na maayos na maayos.
Kwento ni Karylle, nakapag-usap na rin daw sina Vice at Yael.
Hindi ko na tinanong kasi kanila na yun.
Anak nila.
Basta na-clarify lang niya na hindi na.
Tinatanong ko lang eh.
So, yun lang.
So Marsh, relieved, masaya ngayon.
Oo, oo, yun na yun. The end na, the end.
Umaasa naman si Karylle na makakadalo si Vice sa kasal nila ni Yael sa Marso at dahil masyado pang bata si Vice na maging ninang nila sa kasal, kukunin na lang daw nila ang komedyante na ninang pag nagka-baby na sila.